Mga karels, ito yung daming langka dito mga karels. Ayan.
Hmm, yan.
Sinong gustong bumili ng langka, dito lang yan sa Pasay. Ayan.
Yes.
Ayan, mga gulayan yan dito sa Pasay. Halo-halo ito mga karels. Kung sinong gustong bumili, pumunta sa Pasay Palengke. Ayan. Ayan. Ayan, oh. Paano ba ginagawa yan, Nay?
Ito, hihiwain mo lang yan, mano-mano.
Ah, yan pala. Ayan, oh, si nanay.
Yeah.
Napakasipag ni nanay at yung hanap buhay nila dito.
Kailangan. <chuckles>
Shout out kay nanay.
Nagba-vlog, oh.
Ayan, hanap buhay ni nanay. Kumusta naman hanap buhay, nay?
Ay, okey naman.
Okay naman.
Eto ang ano natin.
Hanap buhay para sa pamilya, no?
Yes.
Ayan. Ayan ang ginagawa ni nanay.
Ito ang ating ano.
Tapos, nilulubog pala niya sa tubig. Maraming salamat, Nay. Thank you very much and more power and God bless sa'yo.
Salamat.
Bye-bye. Ayan mga karils, yung hanap buhay ni nanay. Napakasipag. Nagtitinda siya ng mga langka. Maraming salamat mga star sender ko. Thank you very much. At yung araw-araw kong kainggis dyan, na uh, I love you and more power sa inyong lahat. At God bless. Thank you for watching.